Siya guys, gina kuan ginakuan pa nga yab, mayabag ba or dili. Is try pa nga ano mga mga baby loves.
Mama ra man gani og kaning namatay.
Ah, Gi ginabalance pa ang sounds.
Mm, dili na siya kabalo, dili. Sigaw ko dili na siya kulang na
Pero kulang na ang ano lingin dira og pila ka buok jud na. Tulo ang kulang. Nya ganina na kuan ra man ganina.
Ang kulintang sa ibabaw.
Ah. Actually dili na na siya kompleto. Kani bus ni siya. Bus ni. Ay si Saga. Kay reporter ni. Bus ni siya. Mao ni ang bus. Dili. Ana na ma ginapantay. Ano siya, paspas ni siya nga kuan sayaw.